Naka-green na. Ba't di nagpapago? Oy, big bike to. Kawasaki. Kawasaki. Kawasak. Ang sumabay dyan, wasak. <laughs> Hindi maganda yung ano niya, change gear niya. Parang nabibitin pa siya. Status, yun, marami din pa rin namang dumadaan pala dyan. Ayan, so sarado kasi din sa kabila mga boss. Sa kabila, sarado yun sa flyover yun, oh, sa taas. Dahil nire-renovate. So konti lang yung pinapayagan dito na dumaan. Ayan. Ah. Bawal ata ang motor dumaan pa dyan. Ah, meron din sa service road. Meron din nadaan. Oh, sana hindi tayo abutan ng ulan. May ulan. Yan, so welcome back sa panibagong vlog. Kaya pupunta tayo ng ano, Balintawak mga boss. Sarap ng tunog nung ano, Kawasaki oh. Sarap ng tunog eh. Kaya pupunta tayo ng Balintawak dahil meron tayong dadalhin, no. Go, go, go na tayo. Mabuti na lang hindi traffic dahil nagugutom na ako. Ayan. <laughs> Nakakagutom. May dinaanan na tayong dalawang ano kanina. So yan, go, go, go lang tayo mga boss. Go, go, go lang tayo mga par. Ayan. Mga idol, dami nagtitinda ng oils, umaambon na oh. Oo. Huwag naman. Riso itong dala ko. Kaya madadaan ba tayong gasolinahan doon? Paspasan natin, naambon. Ayan na oh. Riso pa naman itong dala ko. Huwag kang umulan. Wala akong masisilungan. Riso itong dala ko eh. Mabasa ito.
Sabi, naambon mga boss. Mga <laughs> papel pa naman itong dala ko. Papel-papel. Sa traffic pa oh. Layo pa naman natin. 3 kilometers pa eh. Sana umabot tayo, hindi umulan. Wala pa naman akong dalang kapote rito. Ayan, sige, basbasan nyo. Huwag kang lilingon-lingon. Kasi gumagamit kayo ng side mirror. Ang liit-liit. Dito rin nakikita, lingon kayo ng lingon. Mga napapalang gumagamit ng aftermarket na side mirror, hindi nakikita yung ano, yung nasa likod. Oo, nakakaabala kayo, nakakaabala ha. Ayan, huwag kang umulan. Hanggang makarating tayo doon mga boss. Nakaw, traffic pa dito. Huwag ko namang mag-traffic. Maganda ng Honda Beat ngayon. Ayan oh. Honda Beat. Hindi kagaya nung mga nauna. Pangit. Gandang Hilux nito. 4x4 oh. Ayun, di umulan. Baka malaglag yan kuya. Malaglag. Malaglag!
Malaglag kuya. Tabi mo muna, malaglag. Uy, ayan na yung ampon. Paspasan natin. Buti na lang Supremo yung dala ko. Kahit anong lubak kaya. <laughs> Huwag lang ganyan. Buti na lang Supremo. Lakas. Ah. Tama kayo. Nakakaabala kayo ah. Uy. Huwag kang bumuhos ha. Baka mamaya bumuhos ka na bigla. Paspasan natin. Ayan na, sinasabi ko nga ba eh. Konti na lang, 1 kilometer. <laughs> Ay 500. Ayun. Sa wakas, di tayo <laughs> naabutan ng ulan. Ayan, maambon no. Here we go.